Hello, Johan! Ang taas-taas na ng posisyon ko. Naliliitan ka pa ba sa akin? O hindi mo lang maamin na wala kang kwentang tao? Na wala kang kwentang asawa? Na inutil ka at hanggang dyan ka na lang at hindi mo kayang tanggapin yun, hindi kayang tanggapin ng pride mo yun.
Oh, ano na Isa? Confirmation na lang inaantay namin kung sasama ka ba ng Baguio o hindi.
Kasi mahina ang biyahe. Tsaka hindi pa ako nakakapagsabi kay Johan.
Hindi nakakapagsabi? Ilang linggo na yung plano ah.
Pasensya niyo na. Yaan mo sa susunod, babawi naman ako sa inyo pag lumakas-lakas yung biyahe ng jeep.
Alam mo, Isa, lagi ka na lang hindi sumasama sa barkada eh. Lagi ka na lang naiiwanan sa mga lakad natin. Laging sasabihin mo, itatry mo, hindi ka naman sumasama. Kung nakinig ka lang kasi sa amin eh, na huwag patulan yung lalaking yan na wala namang pinag-aralan, di sana hindi ganan yung buhay mo. Hindi simpleng pagkain nga sa labas, di ka pa rin payagan, hindi ka mabigyan. Kung gumaya ka lang sa akin oh, ang ganda ng trabaho ng asawa ko, engineer sa ibang bansa, eh may mga nanliligaw din naman sa'yo dati na maayos yung buhay. Hindi ko alam kung anong nagustuhan mo sa lalaking yan. Tanga-tanga mo kasi eh.
Eh kasi Bes, ang dami rin naman kasi ng priorities eh. Tsaka okay naman na ako sa gantong sistema, sanay na ako.
Lahat ng barkada natin, ikaw lang yung ganan yung buhay mo.
Siya, sige na, gagawan ko ng paraan mamaya, kausapin ko si Johan.
Ewan ko sa'yo. Sige, antayin na lang namin tawag mo ha.
Sige.
Lagi ka na lang napapag-iwanan. Sige na, kausapin mo yun ng ayos ha.
Sige, ingat.
Ay, naku.
Pangga, busy ka ba?
Hindi naman. Ah, kumain ka na ba?
May gusto sana akong sabihin sa'yo eh.
Ano yun?
Pinuntahan kasi ako kanina ni Jess.
Mm.
Yung outing namin sana sa Baguio. Yung sinabi ko sa'yo last time. Hinihintay na kasi nila yung confirmation ko eh.
Ah, sa ngayon kasi, Pangga, pasensya na. Alam mo naman, maraming gastusin sa bahay. Tapos, isa pa nito, mahina yung kita ko sa pamamasada. Hindi ko sigurado kung makakasama ka eh. Pero huwag kang mag-alala, hayaan mo. Pag lumakas yung biyahe, ako na mismo ang magsasabi sa'yo kung saan tayo pupunta.
Pangga, total, nakatapos naman ako. Gusto mo tulungan kita magtrabaho? Para naman makaipon tayo.
Eh, paano yan? Sino mag-aasikaso sa bahay? Tapos, yung mga anak natin, paano?
Baka naman pwedeng ikaw muna since mahina naman yung pasada.
Ah, sige, kung magugustuhan mo yung trabaho mo, edi, sige, susuportahan kita. Pero kung sakasakali naman na, alam mo yun, mapagod ka, pwede naman ako bumalik sa pamamasada eh. At saka, ayan, ganyan naman talaga ng mag-asawa, di ba? Nagtutulungan, tsaka nagsusuportahan.
Sige, Pangga, maghahanap na ako sa online ha. Thank you, Pangga.
Ah, oo nga pala, kumain ka na dyan ha, may niluto ako.
Ayan na, sabay na tayo. Antayin kita ha.
Okay, love you.
Bye. Love you. Johan! Johan!
Ah, Pangga.
Papasok na ako sa trabaho, yung mga bata asikasuhin mo ha. Tsaka yung isda sa ref ha, ikaw na magluto nun. Sarapan mo yung luto mo, yung mga bata nagre-reklamo eh.
Mahal, dumating na pala yung bayarin natin sa ilaw. Hihingi sana ako sa'yo ng pangbayad.
Iba naman yan. Sige, mamaya magwi-withdraw ako. Tsaka magdahan-dahan kayo ng paggamit ng kuryente ha. Pati sa pagkain, magtipid-tipid kayo. Mahal-mahal ng bigas ngayon. Lakas-lakas mong lumamon. Alam niyo naman ako ang nagtatrabaho dito. Pagod na pagod na ako kakatrabaho. Halos magkando kukuba na ako. Tapos ano, hindi man lang kayo makatulong dito pagtitipid ng pagkain. Ano ba ang mahal-mahal ng bigas?
Pasensya na, Pangga. Pero di ba ikaw naman din nagsabi na ikaw yung magtatrabaho? Kung napapagod ka, palit na lang ulit tayo. Ako na lang ulit yung mamamasada. Para kahit papaano, nagagampanan mo yung gawain mo dito sa bahay.
Sa tingin mo ba, mas gugustuhin ko pang bumalik sa dati nating buhay? Kung ano lang yung iabot mo, yun lang ang pagkakasyahin ko. Ang hirap-hirap mag-budget, no? Tsaka sayang naman yung pinag-aralan ko kung buburyuhin mo lang din naman ako dito sa bahay. Hindi ako katulad mo na walang pinag-aralan, kaya wala kang nararating sa buhay eh. Masyado kang mababa. Diyan ka na, papasok na ako sa trabaho.
Kuya, bakit naman ganun si ate? Grabe kapag salitaan.
Hayaan mo na siya. Siguro pagod lang sa trabaho, kaya ganun.
Kuya, kahit pagod, dapat hindi ka ginaganon-ganon. Baka nakakalimutan ng babae niyo na nung ikaw may trabaho, bigay mo luho, pati pangangailangan nun. Tapos ngayon na wala ka ng trabaho, hanggang pinatigil ka nun. Kakayanin-kayanin ka lang. Ah, basta tandaan mo na hindi ba siya nang tinapos para alipustahin ka ng asawa mo.
Okay lang. Tsaka nasanay na naman din ako. Baka marami lang siyang iniisip sa trabaho niya. Kaya ganun.
Ah, baka nakakalimutan mo na padre de pamilya ka. Kaya kahit anong gawin niya, okay lang sa'yo.
At saka, oo nga pala. Sige na. Ayusin natin yung motor mo habang may oras pa ako.
Yung nga pala kuya, tara. Papatulong nga pala ako sa'yo.
Johan!
Pangga.
Bakit namasada ka? Iniwan mo pa yung mga tiklopin ilang araw na yun dun sa sopa? Hindi mo pa magawa-gawa?
Pasensya na, Pangga. After ko kasi mahatid yung mga bata, dumiretso na ako sa pamamasada para kahit papaano dagdag kita. Sayang kasi yung biyahe kung hindi ko gagawin, di ba? Tsaka gusto ko lang kumita ng sarili kong pera. Nahihiya na rin kasi ako sa'yo eh.
Nahihiya ka? Eh mas nakakahiya nga yung ginagawa mo eh. O baka naman ayaw mo lang talaga aminin na tinatamad ka sa mga gawaing bahay. Kasi nung ako naman ang nasa bahay, nagagawa ko naman ng tama eh. Tapos ikaw ano? Ilang araw yung tiklopin nandun? Hello, Johan! Ang taas-taas na ng posisyon ko. Naliliitan ka pa ba sa akin? O hindi mo lang maamin na wala kang kwentang tao? Na wala kang kwentang asawa? Na inutil ka at hanggang dyan ka na lang at hindi mo kayang tanggapin yun, hindi kayang tanggapin ng pride mo yun.
Teka lang, Pangga ha. Di ba ikaw naman din nakiusap sa akin na ikaw magtatrabaho sa ngayon? Pero bakit ganyan ka magsalita? Ha? Ba't ganyan mo ako kung maliitin mo ako? Oo. Ang laki na itulong mo sa atin. Lahat ng utang natin, binayaran mo. Bilis natin, binayaran mo. Pero hindi naman ibig sabihin nun, binayaran mo na ang pagkatao ko. Hindi mo naman ako kailangan maliitin ng ganito eh. Bakit? So ikaw yung nakakapag-provide, ganyan? Kaya gagawin mo sa akin lahat ng ito? May naitulong naman din ako sa'yo ah. Ginawa ko yung best ko para kahit papano magampanan ko yung pagiging tatay ko. Tapos ikaw ano? Kumita ka lang ng ganyan eh. Nagkaposisyon ka lang ng ganyan tapos ako gagantunin mo? Mag-asawa tayo oh. Dapat nagtutulungan tayo. Kung alam mo na sa lowest point ako, dapat iangat mo ko. Katulad ng ginagawa ko sa'yo noon. Bakit ang hirap isiksik sa isip mo noon? Na hindi porket wala akong pinag-aralan, iisipin mo na lang na wala akong kwentang tao. Ang laki naman din na itulong ko kahit papano, di ba? Alam mo, kung ganito lang naman din ng ganito, maghiwalay na lang tayo. Kasi nakakapagod na eh. Ako inuunawa ka tapos ikaw, anong ginagawa mo? Tingnan na lang natin kung sinong nawalan.